Po, dahil kailangan kong kumita kahit papaano po. Mahirap po kasi pagka driver ka ng pasada, mabilis pong aksidente. Sa tulong naman ng Diyos, sa 9 na taon na akong namamasada, hindi pa ako naaksidente. May pagkakataon po talagang kung minsan wala ka nang maiuwi. Halimbawa, tumatakbo po kami sa daan, nasiraan kami ng makina, na-flat kami, nasira po yung oras namin, hanggang doon sa uwi ka na lang, wala ka na pong kikitain. Yun po, nakaka-stress. Kaya po, pagka lumalabas na ako, nananalangin ako sa Diyos na sana bigay sa akin yung biyaya. Nagtitiwala ako sa Panginoon Diyos na siya ang tutulong sa akin. Pagkatapos po ng pasada ko, pupunta na po ako sa mga gawain sa lokal. Tao lang tayo, siyempre napapagod tayo sa araw-araw. Pero pagdating ng tungkulin, hindi ko pwedeng ipagpalit. Kasi po, mas lalong mahalaga ang tungkulin. Makatulong po sa gawain at maglingkod sa Panginoon Diyos.
Ang sinasabi sa atin ni Apostol Pablo, kinakailangan maging inspirado anya tayo na patuloy anyang gumawa ng nakikita anyang mga gawa ng pag-ibig. Kinakailangan sa atin yung paggawa natin hanggang sa ating kamatayan, hanggang sa abutin tayo ng araw ng paghukom, sapagkat ang sabi ng Biblia, hanggang sa huling sandali ng ating buhay. Mga kapatid, hindi po kami ang may sabi nito. Kung kami lang ang may sabi nito, huwag niyong paniwalaan. Ang may sabi, sino, mga kapatid? Ang Diyos, sa pamamagitan ng mga apostol. Lahat tayo kinakailangang pumailalim sa kagustuhang yan ng ating Panginoong Diyos kung gusto natin ang kanyang mga pagpapala. Kung nais mong makatiyak ka ng kaligtasan sa araw ng paghukom, dapat nakikita ka ng Diyos, lalo na sa panahong ito, na ikaw ay aktibo sa paglilingkod sa Kanya.
Bago po ako namasada, meron po kaming export sa bahay na trabaho, yung ironworks. Iba-ibang design na kung ano po ang order ng mga buyer, yun pong ginagawa namin. Bali, ako po ang sample maker. Mahirap po. Kasi po kung minsan, pag may order yung mga buyer, may mga due date po sila na kailangan tapusin. Pag hindi po namin natapos sa due date, magkakaroon po ng penalty. Hanggang doon sa punto na halos magdamag, nagtatrabaho kami. Masaya naman po dahil yung trabaho ko po nakarating sa ibang bansa. Biglang tumawag ang boss namin na nagkaroon ng problema, na-reject. Ang halaga po, nasa 100,000. Ang gustong mangyari po ng boss namin na palitan, na hindi sila tutulong sa akin. Gugugulin ko lahat yun. Kasi para sa akin pong mabigat. Hindi po namin alam ng mag-asawa, kami mag-asawa, kung paano namin malalampasan. Ang sabi ko, kaya natin yan. Unahin natin muna ang Diyos. Muli po kami nagpanata sa kapilya. Nagpanata po kami mga 2 linggo. Tuloy-tuloy po yun. May oras. Basta pag dumating yung oras, kahit nasaan kami, uuwi ako, pupunta kami sa kapilya. Nung tumawag po ang boss namin sa akin, sabi niya, "Karek po, yung produktong pinadala mo dito, nabenta," sabi niya. At nadoble pa, nag-order pa uli. E di, siyempre po, ang isipan ko kagad, yung pagtulong na nga ba, na talagang napakasarap ng pakiramdam. Yung biyaya, binigay ng Diyos.
Ang pangako ng Diyos, hindi tayo pababayaan. Tutulungan niya tayo, aalalayan niya tayo. Yun ang ginagawa ng ating Panginoong Diyos. Ang sabi sa atin ni Apostol Pablo, tinutupad ng Diyos yung kanyang mga pangako. Totoo yun. Lalo na nga sa atin sa iglesia.
Alam ng Diyos ang ating limitasyon eh. Pero alam natin kung bakit nagpapadala siya ng pagsubok para subukin ang ating ano po, pananampalataya. Kaya nga hindi dapat manghina eh. Dapat lalong lumakas. Kasi kaya dumadaan tayo sa pagsubok para tayo ay lumakas sa ating pananampalataya. Kaya ang sabi ng Biblia, hindi ipahihintulot ng Diyos na tayo ay subukin ng higit sa ating kakayahan. Kaya pagka lumalapit tayo sa Diyos, sinasabi natin sa Kanya, "Ama, tulungan mo ako sa mga pagsubok na ito." Hilingin din natin sa Kanya, "Tulungan mo po kung ano, makapagtiis." Kasi siya lang ang pwedeng magbigay nun eh. Tayo, hindi natin makakaya yun. Madadaig tayo. Pero kaya natin makakaya, may Diyos tayo. Nakahandang tumulong ang ating Panginoong Diyos.